Hi guys! Samahan niyo ako maghugas ng plato. Kasi para meron lang din na ako mai-upload. Ayan. Tapos, maghihiwa tayo ng orange. Kasi, doon pala sa baba. Mag-unwind tayo. Ayan. Enjoy the life. Mag-enjoy tayo, enjoy natin yung buhay na meron tayo ngayon. Baka bukas, malay natin, hindi na pala tayo magigising. Charot. Ayan. Pero, pwedeng mag-enjoy basta in a good way, not in a bad way. Pwede kang mag-enjoy, pwede mong gawin yung mga bagay na gusto mo, basta wala kang ginagawang masama sa kapwa mo. Ayun. Wala kang naagrabyado, wala kang niloloko, wala kang ano. Ayun. So, yun lang. Kwento ko lang sa inyo. So, yun lang. Hugas ako naghugas. Kakatapos ko lang kasi kumain. Bakit ganun, no? Pagkatapos magluto, kakain, tapos maghugas. <laughs> Yung buhay, ano, pagkatapos magluto, kakain, maghugas. Alam niyo ba, pinalis ko yung nunal ko sa, ano, sa kamay ko, ay sa dito ko, pinalis ko yung, ano, pinalis ko yung nunal ko kasi malaki yung nunal ko dyan. Pinalis ko yung nunal ko dyan. So, unti-unti ko paalis yung nunal ko, lalo na yung nasa balikat. Kasi sabi nila yung nasa balikat, pasan-pasan mo daw yung hirap. Kaya siguro pinapasan ko yung mga problema ng ibang tao. Kasi meron akong nunal sa balikat. Sabi nila pag may ganun ka daw, pasan-pasan mo daw yung hirap. Siguro kaya, siguro pasan ko yung, ano, yung problema ng mga kaibigan ko. So anyway, nag-move on na ako doon. Naka-move on na ako doon sa mga nangyari sa akin about sa pera. Ayun. Move on, move on na tayo. Kasi tapos na yun. Ang gagawin ko lang ngayon is, excuse me po, mag-focus kung ano yung meron sa akin. Ayun lang. Kung ano yung meron lang sa akin ngayon, doon na lang ako magpo-focus. Nililinisan ko yung ano, eto. Kasi, <laughs> natalsikan to kanina. Natalsikan ng, anong tawag dito? Nung nagluto ako, natalsikan. So, linisan ko siya. Linisan natin siya, guys. Para meron lang akong gagawin.
Ay, para meron akong i-upload. Hindi gagawin. Ayan. Tapos, mamaya mag-unwind na ako pag natapos ko na to. Pwede na akong unwind, unwind. Ganun. Hanap ako ng basurahan. Tapon ko to. Ito yung kinain ko kanina. Hugasan natin yung ubas. Kasi, ito yun. Ubas na binili ko kanina. Ang liit, no? Ganyan lang siya kaliliit. Para meron akong, ano, pulutan. Mas masarap pulutan ng ubas. Ayan. Ayan. Para meron tayong pulutan. Pa tayo ng, ano, orange. Ayan. Ilibang natin yung sarili natin. Ayan, kahit mag-isa tayo sa bahay. Ayan. Orange. Ayan. Paborito ko kasi yung orange. <laughs> Alam nyo na yan. It's my favorite. Paborito ko ang orange. Ayan. Habang tumatanda ako, mas gusto ko na kumain ng mga prutas, prutas, padamihan ko yung prutas. Para mas masarap, mas masaya. Ayan. Prutas. Hindi siya, ano, hindi enough yung space na pinaglagyan. Ayan. Tapos, mag-unwind tayo, mag-relax-relax. Bawal mag-stress, bawal mag-isip. So, ang gawin natin pag, ano, wala tayong kinakausap. Lalo na ako, wala akong kausap.
Ayun. Ayan. Si ubas. Ayan, guys. Excited na ako. May ubas na ako. Ang sarap ah. Ayan. So, ayan na. Ready. Pwede na ako mag-enjoy. Wine na lang ang kulang. Ayun. Ako ng wine. Itong wine. So, eto. Tara na guys, samahan niyo ako mag-unwind doon. Iinom ako, guys. Last Sunday, di ba uminom ako? Yan ang bawas. So, kasi inom naman, unti lang naman yung iniinom ko. Hindi naman ako, ano eh, hindi naman ako tanggera. Ayun lang, gusto ko lang makalimot. Ayun. Gusto ko lang mag-relax. So, anyway guys, bye and God bless. Kasi, doon nyo na lang ako panoodin sa is, to be continue. <laughs> So, dadalhin ko siya doon sa sala. Doon ako magiinom. Doon ako mag-unwind. Doon ako mag-relax. So, yan ang pulutan ko. Mangga, orange, and ubas. Mas maganda kasi maging pulutan yung mga ganito kaysa, ano. Meron din ako biniling chicharon. Pero I think it's mas okay kapag prutas yung kakainin. So, anyway guys, bye and God bless. Bye-bye.